Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa aking uh, YouTube channel Super Q T V. Update lang guys. Ayan, so may concert ngayong araw yung ating mga idol, Elias J T V Band, October one. Ayan, no, twenty twenty-five. Ayan, araw po ng Miyerkules. Ay dito po sila nakaschedule ngayon sa Bacolod City. Ayan, so ito po guys, yung kanilang concert venue mamaya. O ayan, Team Puyaters, mayroon na naman tayong aabangan na concert ni Elias. Ayan, so nasa Bacolod po sila. Ayan, kaya napapunta na sila dun. Ayan, so nagland travel lang, lang yata sila. Ayan, uh, sakay sila ng van. Ayan, kanina nakita ko dumaan pa sila ng Kalibo. Ayan, Kalibo Aklan. So, ayan oh, yung concert venue nila. Ayan, malaki din po siya guys. Ayan, at sa pagkaalam ko, ito po ay free concert. Ayan, so free admission po ito, mga ka-Q. Tama ba? Lunes, Martes. Miyerkules, tama, Miyerkules ngayon, mga ka-Q. Ayan, ito po ay para sa kanilang MassKara twenty twenty-five. Ayan, grand opening. Ayan, October one. Ayan, six P M. Uh, umpisa po siya ng six P M. Ayan, Bacolod Government Center and Bacolod Public Plaza. Ayan, sa plaza pala sa Bacolod, mga Q. So, ayan, sa mga taga Bacolod, ayan, nandyan po ang ating idol mamaya, Elias J T V Band. Ayan, magpapasaya, magpapatili, magpapasabak, mga ka-Q. So, yun lang guys. Siyempre, ito ay update-update lang din naman, mga Q. Kasi yung iba dito lang talaga nakaantabay sa ating uh, YouTube channel, mga Q. So, abang-abang lang kayo mamaya guys sa mga karagdagang update pa natin sa concert na ito. Ayun, no, all set no. Ayan, sa concert na ito ng ating idol, Elias J T V, dito po sa Bacolod City. Ayan, alam nyo ba guys, mababait po yung mga tao dito sa Bacolod City, mga malalambing, mga ka-Q. So tingnan natin mamaya guys kung gaano karami yung mga taong pupunta sa concert na ito. Pero panigurado ito mga ka-Q, dudumugin na naman ang concert na ito. At maganda naman yung kanilang venue guys. Ayan, malaki-laki naman kaya kayang mag-accommodate ng maraming tao. Ayan, maraming mapapasaya, maraming sasabak ka na naman kay Elias mamaya. So yun lang guys, Team Puyaters, abang-abang kayo. Ayan, at sa mga nandito po ngayon, pinapanood po ako, hindi pa nakasubscribe, baka hindi pa kayo nakasubscribe guys. Ayan, pasubscribe naman. Oh, <laughs> i-click yung uh, tiny bell button at click nyo yung all. Ayan, i-click nyo yung all guys. Kasi pag hindi nyo yan kinlik, hindi po mag-notify sa inyo kapag meron po tayong upload. So time to time mamaya, mag-update po tayo. Ayan, sa concert na ito ng ating idol, Elias J T V. Reminders lang guys, kung mayroon kayong mga maliliit na bata below eight years old, huwag nyo nang dalhin. Yan, iwan nyo na lang sa bahay.
Tapos yung mga cellphone ninyo, i-charge nyo na kaagad, maaga pa naman, no? Ayan, anong oras na ba? O, three. three pa lang mga ka-Q. So i-charge nyo na kaagad. I-delete yung mga dapat i-delete <laughs> mga ka-Q. Kasi baka mamaya mag-selfie kayo, naka-full memory po siya. O di kaya malubat. So yun guys. Ayan, summary lang tayo. Nag-update lang po ako sa inyo sa concert ngayong araw ng ating idol, Elias J T V, dito po sa Bacolod City. Mga ka-Q, sa Bacolod Public Plaza po yan mga ka-Q, October one, yan, twenty twenty-five, araw po ng Miyerkules. So maraming salamat sa panonood sa Bakadiri. <laughs> O, diba? Team Puyaters, natulog na ba kayo? Ayan, ako hindi ako nakatulog, pero after siguro nito, uh, paggawa ko ng video guys, ay matutulog muna ako kahit isang oras, yung isa't kalahating oras, para mamayang gabi ay maganda-ganda naman yung pakiramdam natin. Kasi hindi natin alam guys kung anong oras talaga. six P M mag-uumpisa yung event. Ayan, pero hindi naman lalabas six P M talaga si Elias. Baka lalabas yan mga nine, ten, eleven, mga ganyang oras mga Q. So minsan yan, baka abutin na naman ng madaling araw. So maraming salamat. God bless guys. Yan, ito po muna yung update ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood. Please like, comment, and subscribe. Click the tiny bell button. Maraming salamat.